Isa po ako sa mga taong may kakayahang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng karamihan. Marami na po akong naranasang kababalaghan, pero ang ikukwento ko sa inyo ay ang pinakauna kong encounter at hinding-hindi ko ito malilimutan. Grade 6 po ako noon. Ang pasok ko sa eskwela ay mula alas 6 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Pag-uwi ko, madalas ay wala pang tao sa bahay. Ang mga magulang ko ay alas 7 pa ng gabi ang uwi at ang kuya ko naman ay dumarating ng alas 5 ng hapon. Nakasanayan ko na pong kumain agad pagka-uwi, tapos ay matutulog ako ng saglit. Bandang alas 3:30 ng hapon noon, nakatulog ako sa sala. Sa gitna ng pag-idlip ko, bigla akong nakaramdam ng parang may pumapalo sa noo ko gamit ang walis tambo. Akala ko noon ay dumating na ang kuya ko at nagbibiro lang. Pero nagkamali ako. Pagdilat ko, agad akong napatingin sa ulunan ko at halos hindi ako makagalaw sa takot. May nakita akong batang babae. Wala siyang mukha. Mahaba at magulo ang buhok niya at doon ko lang napagtanto na ang akala kong walis tambo ay buhok pala niya. Hinahampas niya ako sa noo gamit ang sarili niyang buhok. Hindi ko alam kung anong gusto niyang mangyari. Gusto ko sanang sumigaw pero wala akong boses. Pinilit ko na lang tumakbo palabas ng bahay. At alam kong hindi lang ito panaginip. Pagtingin ko sa salamin, namumula ang noo ko, parang talaga akong pinaghahampas.